Internet sa phone? Bakit pa? Kailangan ba? Eh paano kung biglang nagkayayaan ng tropa sa Facebook? O di kaya'y kailangan mag-tweet ka ng mahalagang update? O mag-email ngayon na? I-try mo na kasi! Mag-talk and text PisoNet Sampler para panalo ang internet experience mo! Piso lang, may five hours of mobile internet ka na! Kahit saan, kahit kailan! Para mag-avail, text SAMPLE to four five four five. Makakatanggap ka ng notification text na nagsasabing pwede mo nang gamitin ang PisoNet Sampler sa Java phone mo. At kung Android or iPhone ang gamit, siguraduhin naka-on ang data service sa network settings. Mag-update ng Facebook, mag-tweet, mag-chat, mag-email. Pasok yan lahat sa piso mo. Valid for two days pa. One-time use lang to, katropa. Kaya sulitin mo na! Siguraduhin naka-off ang mobile browser kung di ginagamit ng internet para di masayang ang internet hours. Pag nagamit mo na ang PisoNet Sampler, pwede ka pa rin mag-avail ng regular mobile internet. Buksan lang ang browser at mag-surf. Di na kailangan ng registration. Para ma-enjoy ang isang bagay, kailangan mo lang i-try. Kaya kung ako sa'yo, subukan mo na! Text SAMPLE to four five four five.